Uh, magandang tanghali po sa ating lahat. Konnichiwa, good afternoon, namaste, buongiorno, bonjour. Andito naman po kami ngayon sa dentist ng asawa ko at may appointment siya. Kaya titingnan ko po kung pwedeng mag-video sa loob. Pag hindi, pagkatapos na uli. Yan, sasamahan ko po muna siya sa loob. Uh, nasa loob na po asawa ko. So mga isang oras siguro yun bago matapos. Kaya mag uh, lalaboy muna ako. Maggagala muna ako. Tingnan ko kung ano makikita ko doon. Malapit dito yung T J Maxx, eh, yung thrift. Oh, yung cheap store pala, hindi thrift store. Magkaiba pala yung thrift store sa cheap store. Yung cheap store, puro brand new, pero mura. Yung thrift store, mga mura pero mo puro mga second hand. Okay, magkita-kita po tayo doon sa loob kung papayagan akong mag, uh, ano yung, ano na yun doon? Pecans? Snackable pecans. Yun, oh, may kubol doon. Ma-, matingnan nga mamaya. Tapos na po ang josawa ko sa kanyang appointment. Ito. Na-pick up ko na po. Ayan siya! Ayan siya! Nandito na po kami sa school ng Junakis. At uh, iniintay na po namin ang paglabas at uh, nag-alarm na po ang aking relo. Napalabas na siya. Iniintay na lang po namin ang tawag niya para sasakay na lang siya. Ang daming puno dito sa... Ay, ang ganda ng punong yun, oh. Ang taas, oh. Ang ganda ng lugar na to.
Mm-hmm.
Okay, babalikan po namin kayo pagka po andi dito na ang Junakis. Tumawag na po ang Junakis. Kaya ito. Pupuntahan na po namin at nasa tabi na po daw siya ng pick-up point. At uh, ayun, naglalabasan ng mga student. Ang daming, hindi kami nakapark ng malapit kasi na-late kami ng uh, dating eh. Maaga yung mga sumundong mga parents. Kaya nauna sila sa mga magagandang, ayun, may isang spots dito. Oh, comment na, spots.
The spots.
Pagka bubuksan mo yung pinto, titingnan mo muna kung meron kang nasa likod or what.
Okay.
At baka tamaan mo ng pinto.
How's your day, anak?
<laughs> It was good.
Bakit ang daming kulay ng kamay mo?
Oh, cause we had an art thingy.
Sino yung kasabay mo na ano, na sumisigaw?
That was really loud.
Yeah.
Oo, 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 oo.
Right there. The the one the one with blue hair over there in the car.
Blue hair.
Yes, my friend Sebastian.
Babae ba yun, lalaki?
That's a guy.
Eh, bakit boses babae?
Yeah.
Kamag-anak ba siya ni Vladimir?
I don't know, he has a boyfriend.
Ano, ayaw mo?
Hindi kasi niintay din niyang makalagpas yung yung dalawa, kaya hindi rin siya makausad.
Yeah, I know. Oh, ano po dito, hindi po kayo pwede magmadali, lalo na sa school zone. At ang pag nakasagi kayo, pag nakasagi kayo ng bata, naku, tapos kayo.
Titikitan kayo talaga.
Pinakamababa na doon ng mga limang milyong piso. Saan nyo kukunin yun? Eh sa Pilipinas, pasensya na po, hindi ko po nakita eh. Hindi po po pwede yung ganun dito. Pasensya na po, sorry po, hindi po po pwede yung ganun dito. Magbabayad kayo. At kung hindi kayo makakabayad,
Kulong kayo.
makukulong kayo. Dalawa lang ang pagpipilian nyo. Kaya nakaka...
Or both. You can, they can do both.
Yeah, pwede rin. Eh, pagka namatay yung nasagi, wala talagang kulong. Wala nang lisensya, bayad na, bayad pa, kulong pa. Kaya napaka ano pong mag-drive dito. Talagang ingat na ingat kami. Uh, ito po, pauwi na po kami. Natapos na po ang isang araw ng typical na buhay namin dito. September eight, birthday ni Mama Mary. Kaninang umaga po. Uh, nihatid ang junakis sa school. Punta ng ospital, appointment ng josawa.
Diretso ng bangko,
Tas grocery.
ng josawa, tapos diretso sa bangko ng junakis. Unfortunately, walang bangko ang inyong abang lingkod.
<laughs>
Bangko lang sa harapan ng bahay. <laughs> Tapos, namalengke.
Hmm.
Ayun, magluluto po. Magsisigang po ako ng... Uh, may nahukay po akong ano eh, lechon.
Lechon.
Na, galing po yun sa party.
Social tayo ngayon, oh, may lechon tayo.
Siguro mga two months na yun sa freezer. Nahukay ko sa, free, sa freezer. Ayun, ang isisigang ko. Tapos magpiprito akong tilapia.
Mm, yummy.
Nahukay ko rin sa freezer yung tilapia. Kaya ang binili ko na lang po ay uh, broccoli. Yun po ang isinasama namin dito sa sinigang, broccoli. Sabi po nung isang taga-Angono na nakakita nung pinost ko na picture, wow, social! Bro, ano ba? Bakit kayo sumesenyas ng ano? Sumesenyas ng kakaliwa tapos hindi naman kakaliwa. God damn it. Broccoli po ang sinasama namin sa sinigang po.
Kasi mura dito.
Kasi yun po ang pinakamurang gulay dito. Sabi po nung ano, wow, ano yan? Maine? New Hampshire? Yung sitaw, kangkong, labanos.
Ay nako, five dollars ang per bundle.
Naku po, ginto. Eh, yung broccoli, yun ang pinakamura. Five dollars lang, sangkaterbang broccoli na. Eh, pagka yung gulay ng Pilipinas, imported, sitaw pa lang yun. Tapos mga sampung ano lang yun, hibla. Kaya, mamaya po, sinigang na lechon at pritong tilapia ang diner namin. Comment na, diner yun. Okay na, ne, go ahead. Uy, meron pala doon.
Maganda tong batang to ah.
Oh, that's my friend. That's Sophia.
Bastos yung ano na yun ah. Ang ganda niya, Mia.
Yeah, she watches J J K.
Ganda. Lebanese ba siya? Middle East?
Yeah, she's pretty.
Oh, I think she's Russian. She speaks Russian.
Oh, tell her she's very pretty, huh?
Oh, ganda siya.
My mom said,
And sabihin mo, ang uh, baka akala niya siya ang hinongko. Ang hinongko, yung hindi na.
yung hindi nag-stop.
Yun, sasabihin mo sa kanya yun na.
Yep.
Don't forget.
Kasi they're supposed to, ano, to be mindful.
Okay, maraming salamat po uli. Mag-ingat po tayong lahat. Ingatan po natin ang ating mga sarili. Isang mabilisan at maikling ano lang po to, karugtong ng umaga ng ginawa namin. Bali dalawang video po to. Mabuhay.